Sir, si uh, former Senate President Zubiri and Senator Joel Villanueva, sinabi nila na kinukonsider nila kung lilipat sila sa minority. So, magkakaroon ba kayo ng effort para pigilan sila na mag-minority at sumama sa majority bloc?
Um, pasya nila yon. Pero sa ngayon, base sa tradisyon at rules ng Senado, um, tinuturing namin silang bahagi ng mayoriya. Mm-hmm. Dahil kung maalala nyo, after nung election by acclamation, dalawa lamang ang nagmanifest na sila nag-abstain at hindi sumali sa boto, kaya nanatili sila sa minority. Si Senator um, Pimentel at saka si Senator Hontiveros. Um, malayang makakapag-manifest kahit anong oras, basta may plenary session kami, sino mang miyembro na umanib sa minority. Pero sa ngayon, bahagi sila ng mayoriya. Pero bahagi man sila ng mayoriya o minoriya, gaya ng sinabi ko sa talumpati ko mula matapos ako manumpa, mm. tinuturing ko silang pare-parehong miyembro ng Senado.